Aries, ngayong araw ang pahiwatig kung may balak kayong puntahan, ituloy mo na dahil may naghihintay na kasiyahan at mga bagong ideya para sa inyong pamilya. Ang mga ideyang ito ay makakatulong sa inyong asenso. Gayunpaman, mag-ingat sa mga taong manghihikayat sa iyo na magnegosyo, kahit mukhang maganda ang sinasabing kita. Umiwas muna upang hindi mawala ang iyong pera. May pahiwatig na Thursday ang araw ng iyong kaligayahan at swerte, ngunit maaaring makaranas ka ng kalungkutan sa araw ng Saturday. Ang iyong mga desisyon sa mga susunod na araw ay magiging mahalaga, kaya't makinig sa mga pahiwatig ng iyong gabay. Sa usaping pera, maging maingat ka sa paggastos lalo na pagdating sa pagtulong sa mga kamag-anak. Bagamat likas sa iyo ang pagiging bukas palad, alalahanin na hindi sa lahat ng pagkakataon ay ikaw ang magiging sandigan ng iba. Ang iyong swerte ay maaaring mabilis na makuha ng mga taong umaasa sa iyo, kaya mas makabubuti na kontrolin ang paglabas ng pera, bigyan ng limitasyon ang tulong na ibinibigay upang masiguradong matitira pa rin ang sapat para sa iyong sariling mga pangangailangan at plano sa hinaharap, magtakda ng tamang balanse sa pagtulong at pag-iingat sa iyong pinaghirapan. Sa pag-ibig naman, tila ikaw ay nasa magandang kalagayan ngayon. Ang iyong masayahing aura at positibong pananaw ay nagiging magnito ng swerte at kaligayahan sa inyong relasyon. Ipinapakita ng iyong mga kilos at salita ang pagmamahal at sigla, na siyang nagdadala ng mas marami pang good vibes sa inyong pagsasama. Patuloy lang sa pagpapakita ng kasiyahan at pagmamahal sa iyong kapareha, dahil ito ang magpapatibay sa inyong ugnayan at magdadala ng mas masayang mga araw. Tandaan, ang positibong enerhiya ay lalong nagiging malakas kapag pareho kayong nagpapalitan nito sa isa't isa. Upang ma-attract ang positibong enerhiya, isama sa iyong araw ang mga kulay na color yellow at color red. Ang mga numerong number thirteen, number forty, at number twenty-nine ay magdadala ng tamang direksyon at swerte sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw, at maging mahinahon sa zodiac sign na Capricorn nang makaiwas sa biglaang problema at gastos.
Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay dapat kang mag-ingat sa pakikisalamuha sa ibang tao. Kung mayroon kang nakausap na hindi pabor sa iyo, mas mabuting tapusin na ang usapan at ituon ang pansin sa iyong pamilya. Sila ang pinagmumula ng iyong swerte ngayong araw, kaya mas mainam na unahin ang kanilang pangangailangan. Kahit may mga pagsubok, magdudulot ito ng magandang biyaya para sa inyong kabuhayan. Mahalaga rin na makapunta ka sa bahay ng Diyos upang mas lalo pang mapalakas ang good energy na nagdadala ng swerte sa inyong pamilya at sa aspeto ng pagkakaperahan. May pahiwatig na ang Friday ang araw ng iyong kaligayahan at swerte, ngunit maaari kang makaranas ng kalungkutan sa araw ng Wednesday. Sa buong linggong ito, magbabago ang lahat batay sa mga desisyong gagawin mo, kaya maging mapanuri sa mga pahiwatig ng iyong gabay. Kung may trabaho ka ngayong araw, ang pahiwatig ay magiging maayos ang iyong mga gawain. Ngunit mag-ingat sa mga kasama sa trabaho na mahilig magbiro ng mga salitang nakalalabastos. Ang mga taong ito ay maaaring magdala ng negatibong enerhiya na makakaapekto sa iyong sitwasyon, lalo na sa usaping pera. Ang iyong gabay ay nagpapaalala na dapat kang maging maingat at umiwas sa mga taong magdadala ng problema sa iyong araw. Para sa positibong enerhiya, isama ang mga kulay na color yellow at color pink sa iyong araw upang mapalabas ang iyong kasipagan. Ang mga numerong number twenty-five, number eleven, at number twenty-seven ay magdadala ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin, magpapalakas ng iyong determinasyon at tagumpay. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay maglaan ng oras para sa iyong pamilya, lalo na't Family Day ngayon. Ang pagstay sa tahanan ay magbibigay ng saya at swerte, na makakatulong sa buong linggo ng inyong pamilya. Kung may mga business deals na kailangan mong asikasuhin, mas mabuting ipagpaliban muna ito dahil walang buenas na enerhiya mula sa ibang tao ngayon. May pahiwatig na Miyerkules ang araw ng iyong kaligayahan at swerte, ngunit maaaring makaranas ka ng kalungkutan sa araw ng Martes. Sa buong linggo, ang lahat ng desisyon mo ay magkakaroon ng epekto sa iyong kapalaran, kaya't makinig sa mga pahiwatig ng iyong gabay.
Pagdating sa pera, unahin ang iyong pamilya lalo na kung may ekstra kang pera. Ang pagbibigay sa kanila ay magdudulot ng tuloy-tuloy na biyaya at grasya sa usaping pinansyal. Sa trabaho, mag-ingat ka sa mga hihingi ng tulong na kasama sa trabaho dahil sila ang maaaring magdala ng ikakalungkot mo ngayong araw. Sa usaping pagmamahalan, wala kang dapat ikabahala dahil masaya at puno ng magandang enerhiya ang inyong pagsasama. Ang pag-aalaga sa inyong pamilya, lalo na sa salo-salo, ay magpapalakas ng bonding at magdudulot ng mas matibay na kabuhayan. Isama ang mga kulay na color blue at color yellow upang mapalakas ang iyong enerhiya at kasiglahan ngayong araw. Ang mga numerong number forty-three, number six, at number thirty-two ay magdadala ng swerte at positibong pagbabago. Huwag kalimutan, ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan, pag-iingat sa paggawa ng desisyon, pagkakahanap na ang zodiac sign na Pisces para hindi mapasubo sa hinaharap. Cancer, ngayong araw ang iyong gabay ay nagmumungkahi na magpatuloy ka sa pagiging matyaga sa iyong mga plano, lalo na kung ito'y may kinalaman sa negosyo. Ang tamang pamamaraan at tamang oras ay ibibigay sa iyo upang maisakatuparan mo ang iyong mga layunin at magtagumpay. Kung makakapunta ka sa bahay ng Diyos ngayong araw, mas mapapalakas nito ang iyong enerhiya na magdudulot ng positibong epekto sa iyong buhay at sa kalusugan ng iyong pamilya, ayon sa iyong gabay. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso. Maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. May pahiwatig na ang Tuesday ay magiging masaya at puno ng swerte para sa iyo, ngunit maging handa dahil maaari kang makaranas ng pagsubok o kalungkutan sa araw ng Friday. Ang mga ito ay magbabago base sa iyong mga desisyon. Sa trabaho, ipagpatuloy ang iyong tiyaga at pagsusumikap dahil maaaring ito ang simula ng iyong pag-unlad. Maging maingat din sa pera, iwasan ang pagpapautang ngayong araw upang maiwasan ang mga problema sa hinaharap.
Sa pag-ibig, iwasan mong guluhin ang iyong isipan sa mga bagay na hindi mo kayang kontrolin. Mahalaga na magtiwala ka sa sarili mong nararamdaman at maging malinaw sa iyong mga intensyon. Kapag hinayaan mong malito ang iyong isip sa mga duda at takot, mas lalo kang mapapalayo sa tunay na kaligayahan, at huwag hayaang sirain ng pag-aalinlangan ang mga pagkakataong maging masaya at payapa sa relasyon. Para sa dagdag na swerte at kasiyahan, isama ang mga kulay na color red at color yellow sa iyong araw. Ang mga numerong number seventeen, number nine, at number twenty-five ay magpapalakas ng iyong kumpiyansa at magdadala ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng tamang direksyon at gabay mula sa mga bituin, at magagabayan ka pa rin sa pag-iibigan. Leo, ngayong araw ikaw ay may malakas na enerhiya ng swerte. Kung mayroon kang nakaschedule na pag-uusap o pakikipagkita, ito'y dapat mong ituloy. Maglaan ka rin ng oras sa iyong pamilya dahil ang positibong enerhiya mo ay magdadala ng swerte at biyaya sa kanila. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagsasabi na ang iyong malasakit at atensyon sa pamilya ngayong araw ay magdudulot ng tuloy-tuloy na biyaya sa inyong tahanan, ang pinapahiwatig. Sa usaping pera, unahin ang pamilya sa anumang gastusin dahil ito ang magdadala ng masaganang pagdating ng pera sa iyo. May pahiwatig na ang Thursday ay magiging masaya at puno ng swerte, subalit maaari kang makaranas ng kalungkutan sa araw ng Wednesday. Maging maingat at timbangin ang iyong mga desisyon sapagkat ito ang makakaapekto sa daloy ng iyong linggo. Sa trabaho, inaasahang magiging isang normal na araw na masaya at walang problema. Iwasan lamang ang mga kasamahan sa trabaho na mahilig magbiro ng tungkol sa pag-ibig, dahil maaaring magdulot ito ng problema sa iyo pagdating sa pera at damdamin. Sa pagmamahalan, may pahiwatig na maaaring magkaroon ng maliit na suliranin sa kalusugan ng isang miyembro ng pamilya, kaya't maging mapagmasid upang maiwasan ang malaking gastusin. Isama ang mga kulay na color blue at color red sa iyong araw upang ma-attract ang swerte sa iyong mga plano.
Ang mga numerong number ten, number eighteen, at number thirty-three ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Tandaan, ang Virgo ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon mula sa liwanag ng araw, maging mapanuri ang mata at huwag basta magbibigay ng kaalaman na salungat mong zodiac sign ngayong araw na Aries. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagpapahiwatig na kailangan mong maging maunawain at mapagpasensya, lalo na sa mga biglaang pagdalaw ng mga tao. Bagaman maaaring magulat ka sa kanilang pagdating, may mga bagong ideya kang makukuha mula sa mga pakikipag-usap na ito, na magagamit mo sa pagpapabuti ng iyong kabuhayan. Gayunpaman, ngayong araw, mas magiging malambot ang iyong puso kaya't umiwas ka muna sa mga hihingi ng tulong upang maiwasan ang posibilidad na ikaw ay mapagsamantalahan, ayon sa iyong gabay. Ang iyong oras ay mas mainam na ilaan sa pamilya. Ang pagtutok sa kanilang mga pangangailangan at kaligayahan ay magdadala ng positibong enerhiya na magbibigay daan sa masaganang biyaya at swerte sa inyong tahanan para sa buong linggo. May pahiwatig na ang araw ng Wednesday ay magiging masaya at puno ng swerte para sa iyo, ngunit maaari kang makaranas ng kalungkutan o pagsubok sa araw ng Saturday. Gayunpaman, ang mga pagbabagong ito ay nakasalalay sa iyong mga gagawing desisyon. Kung ikaw ay maaga laging pumapasok sa trabaho, ang iyong sipag ay magdudulot ng magandang resulta at pag-unlad. Sa usaping pagmamahalan, maganda ang lagay ng iyong relasyon. Magiging masaya ang inyong samahan at magiging malambing ka sa iyong mahal at sa mga bata, na magdadala ng grasya at magandang kalusugan sa inyong pamilya. Ang araw mo ay magiging puno ng positibong enerhiya kung isasama mo ang mga kulay na color yellow at color pink sa iyong paligid. Ang mga numerong number five, number fifteen, at number thirty-one ay magdadala ng swerte at kasaganaan. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at tapang at katatagan ng desisyon ng iyong nalalaman na mula sa gabay ng liwanag ng buwan.
Libra, ngayong araw ikaw ay pinapaboran ng malakas na enerhiya, lalo na pagdating sa iyong pamilya. Kung may mga plano kayo na magpapalago sa kabuhayan, ngayon na ang tamang panahon upang pag-usapan at simulan ito, kahit maikli ang oras, siguraduhin magkakasundo kayong lahat bago magdesisyon. Ang pagdalaw sa bahay ng Diyos ay magbibigay sa iyo ng mga biyaya at grasya na magdudulot ng swerte sa inyong pamilya at mga gawain. Ito ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso, maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. May pahiwatig na ang Wednesday ay magiging masaya at puno ng swerte, ngunit mag-ingat sa Thursday dahil maaaring makaranas ka ng kalungkutan. Ang buong linggo ay magdudulot ng pagbabago sa iyong mga desisyon, kaya't manatiling handa sa mga pahiwatig ng iyong gabay. Sa usapin ng pera, unahin ang pamilya, siguraduhin na ang kanilang pangangailangan ay matugunan upang patuloy na dumaloy ang biyaya at swerte sa inyong tahanan. Ngayong araw isama ang mga kulay na color gold at color white sa iyong mga plano upang magdala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Ang mga numerong number thirty-one, number nine, at number five ay magsisilbing gabay sa tamang direksyon ng iyong mga desisyon. Tandaan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin, lalo na sa aspeto ng negosyo at pakikisama sa mga kamag-anak, pero mag-ingat ka sa zodiac sign na Pisces dahil salungat siya ngayon para sa iyong katalinuhan. Scorpio, ngayong araw kung may biglaang bisitang dumating na hindi mo inaasahan, maaaring may pagkakataon kang makakuha ng swerte sa inyong pagkikita. Kung magkasundo kayo, maaaring lumago ang iyong swerte. Subalit, iwasan ang pagpirma agad ng mga dokumento upang makaiwas sa problema sa hinaharap. Yakapin at ipakita ang pagmamahal sa iyong mahal sa buhay upang gumanda ang inyong kalusugan. Ito ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera, ang pahiwatig ay laging unahin ang pamilya. Siguraduhin may sapat na pera para sa kanila upang laging may gabay at biyaya sa inyong tahanan.
May pahiwatig na ang Thursday ay magiging masaya at puno ng swerte, subalit mag-ingat sa Saturday dahil maaaring makaranas ka ng kalungkutan. Ang buong linggo ay magdadala ng pagbabago sa iyong mga desisyon, kaya't manatiling handa sa mga pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay maaaring mahina ang iyong enerhiya kaya't mag-focus at mag-ingat sa mga maseselang gawain upang maiwasan ang problema. Sa ngayon, mas makabubuting umiwas muna sa pagtanggap ng mga kaibigan sa iyong tahanan. Dahil maaaring may dala silang negatibong enerhiya na makakaapekto sa iyong kapaligiran at personal na kalagayan, ang iyong tahanan ay isang sagradong lugar na dapat ay puno ng kapayapaan at positibong enerhiya. Kaya mahalagang protektahan ito mula sa anumang bagay o tao na maaaring magdala ng bigat o gulo. Sa tamang panahon, maaari mo ring imbitahan muli ang iyong mga kaibigan, ngunit sa ngayon, unahin mo muna ang pagpapanatili ng balanse at positibong enerhiya sa iyong tahanan. Para sa mas masaganang araw, isama ang mga kulay na color green at color red sa iyong mga gawain. Ang mga numerong number fifteen, number twenty-two, at number nineteen ay magdadala ng mga bagong oportunidad sa iyo. Huwag kalimutan, ang Sagittarius, ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin ang dalapan iya a good energy para sa iyo. Sagittarius, ngayong araw tila mahina ang iyong enerhiya kaya't makakabuti na umiwas ka muna sa mga transaksyon at deal. Posibleng magdala ito ng galit o problema na hindi mo inaasahan. Mas mainam na ilaan ang oras kasama ang pamilya upang makaipon ng positibong enerhiya at swerte para sa buong linggo. Ito ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa usapin ng pera, iwasan ang pagpapautang o pagbibigay ng pera sa pamangkin o pinsan upang maiwasan ang biglaang gastusin. May pahiwatig na ang Wednesday ay magiging masaya at puno ng swerte, ngunit mag-ingat sa Friday dahil maaaring makaranas ka ng kalungkutan. Ang buong linggo ay magdudulot ng pagbabago sa iyong mga desisyon, kaya't manatiling handa sa mga pahiwatig ng iyong gabay.
Sa pagmamahalan, maging maunawain at maglaan ng oras sa pamilya. Ang pagkakasundo ninyo sa mga plano ay magdudulot ng pag-unlad at magandang kalusugan sa inyong tahanan. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color gold at color green sa iyong mga plano. Ang mga numerong number ten, number thirty-four, at number twenty-five ay magiging gabay mo sa paggawa ng desisyon. Tandaan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, magbibigay ng tamang direksyon mula sa mga bituin at kayang magdala sa iyo ng good vibes ng kahusayan. Capricorn, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw ay nagdadala ng positibong mensahe tungkol sa mga planong pagnenegosyo kasama ang pamilya. Kung ang mga plano ay napag-aralan ng mabuti at naisakatuparan ng may tamang diskarte, asahan ang magagandang resulta. Ngunit tandaan, sa araw na ito, mas makakabuti kung ikaw ay magiging maingat sa pagbabahagi ng iyong kaalaman o impormasyon. Ang anumang labis na pagbubunyag ay maaaring magdala ng hindi kanais-nais na enerhiya, kaya't ingatan mo ang iyong sarili mula sa mga hindi kinakailangang pakikipag-usap. May pinapahiwatig na ang Wednesday ay isang masayang araw para sa iyo, na puno ng swerte at positibong enerhiya, subalit, maghanda sa mga hamon na maaaring dumating sa Friday. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay magbabago depende sa mga desisyon na gagawin mo sa araw-araw, kaya maging mapanuri at maingat. Sa trabaho, maging maingat sa mga taong makakausap mo sa trabaho, lalo na sa mga nag-aangat ng sarili. Sila ay maaaring magdala ng mga problema o negatibong enerhiya na maaaring makaapekto sa iyong kalagayan. Sa kabila nito, manatiling positibo at huwag hayaang masira ng ibang tao ang iyong araw. Sa pagmamahalan, walang senyales ng problema sa larangan ng pag-ibig ngayong araw. Hangga't may pagkakaunawaan at pagmamahalan sa tahanan, ang good energy ay magdadala ng swerte at kasaganaan sa inyong pamumuhay, upang mapalakas ang iyong swerte at magpasigla ng iyong isipan. Isama ang mga kulay na color white at color green sa iyong araw, lalo na sa mga usaping pinansyal.
Ang mga numerong number thirteen, number twenty-five, at number eighteen ay magdadala ng mga oportunidad at kasaganaan sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, magdadala ng inspirasyon at karunungan sa iyong mga gawain at pagiging matipid sa paggasta. Pag zodiac sign ng Cancer ang iyong kaharap, mas mainam na makinig ka para hindi ka mapasubo sa away. Aquarius, ngayong araw maging maingat ka sa paggawa ng desisyon, ang mga pabigla-biglang hakbang ay maaaring magdala ng kalungkutan, kaya't mas mainam na pag-aralan ang bawat kilos, panatilihin ang masayang disposisyon sa buong araw dahil ito ang magbibigay sa iyo ng positibong enerhiya na magiging susi ng iyong tagumpay sa buong linggo, ang pinapahiwatig. Sa pera, kung mayroong ekstrang pera, maigi na ipamahagi ito sa iyong mga anak at sa iyong mahal sa buhay. Ang pagbibigay ay magdadala ng magagandang swerte sa kanila, lalo na sa mga anak na may sariling pamilya. Ang iyong mabuting kalooban ay magbubunga ng mas marami pang biyaya.
May pahiwatig na ang araw ng Thursday ay magdadala ng swerte at kaligayahan, subalit maging handa sa posibleng kalungkutan na maaaring dumating sa Friday. Ang iyong mga desisyon ay maaaring magbago ng direksyon ng iyong linggo, kaya maging maingat sa bawat hakbang.
Sa trabaho, at sa larangan ng trabaho, ipakita ang iyong pagiging matulungin. Ang pagiging maalalahanin sa iyong mga katrabaho ay magdudulot ng masayang kapaligiran at makakatulong sa iyong umuwi ng magaan ang pakiramdam. Isama ang mga kulay na color pink at color green sa iyong araw para sa dagdag na swerte at tibay ng loob. Ang mga numerong number twenty-three, number twenty, at number six ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Tandaan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng tamang gabay mula sa sikat ng araw at pwede kang hilahin sa kasipagan. Pisces, ngayong araw ay taglay mo ang magandang enerhiya na makakaapekto sa mga usapan sa pamilya at sa ibang tao. Ang positibong enerhiya na ito ay magdadala ng kaligayahan at kasaganaan sa iyong tahanan, lalo na kapag ginagamit sa mga produktibong pakikipag-usap tungkol sa ikabubuti ng inyong pamilya, ang pinapahiwatig.
Sa pera, ayon sa iyong gabay, iwasan muna ang pagpapautang o pagbibigay ng pera sa mga pamangkin at pinsan ngayong araw upang makaiwas sa posibleng problema. Sa halip, maglaan ng oras sa pagdarasal o pagbisita sa mga lugar ng pagsamba na magbibigay ng positibong enerhiya sa inyong tahanan. May pahiwatig na ang araw ng Friday ay puno ng swerte at kaligayahan para sa iyo, subalit, maging handa sa posibleng kalungkutan na maaaring dumating sa Wednesday. Ang iyong mga desisyon ay magbabago ng direksyon ng iyong linggo, kaya't maging maingat sa bawat hakbang. Sa pagmamahalan, at walang senyales ng tampuhan ngayong araw. Isang masayang salo-salo ang magpapalakas ng positibong enerhiya sa iyong tahanan, na siyang magdadala ng tagumpay at kasaganaan sa inyong pamilya at magtiwala sa inyong sarili at gamitin ang mga payo ng kalikasan upang mapanatili ang balanse at kasaganaan sa inyong buhay. Ang mga kulay na color pink at color yellow ay magbibigay ng balanseng enerhiya sa iyong araw, na makakatulong sa katalinuhan ng paggawa ng desisyon. Ang mga numerong number fourteen, number thirty-one, at number ten ay magdadala ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan, at maging mapanuri pagkaharap mo na ang zodiac sign na Virgo para maiwasan ang isang pagkakagalit.